Sa mapagpalang araw po sa ating lahat mga idol. <laughs> Welcome back to my channel. Muli tayong mamamana sa araw. Medyo lumakas naman yung hangin amihan. Kaya yun, namuti na naman yung alon. Sana hindi masyadong malabo yung tubig para pamana tayo ng maayos. So antabay lang mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana makadilensya tayo. So, let's go.
Dito pakababa ako mga idol, agad ko nang nireload yung ating pana para anytime na makasalubong tayo ng isda, pwede na natin magamit. So pagkatapos ko mag-warm up sa may mababaw na part, dumiretso na ako dito sa may mga bahura kung saan agad ako sinalubong ng grupo ng mga ilak. Balak ko sana i-drop shot kaso biglang kumaripas, may pagkamailap kaya bumaba ako dito at nagtago sa may batuan para mas madali natin mapalapit itong grupo ng mga ilak. Dito ilang segundo lang ang nakalipas, agad bumalik yung grupo ng mga ilak kaya eto, nakapana tayo. Salamat at tinamaan natin ng maayos.
Salamat Lord. Tamaan natin. Original na ilak. Medyo may pagkamalabo yung tubig, parang may nagmamantika sa ilalim. <laughs> Buti at naaaninag pa natin to.
So after natin ma-secure yung ilak, mabante tayo ng konti at balak ko sana silipin itong paboritong spot natin, itong biyak na bato. Kaso habang palapit po tayo ay may napansin akong dalawang ilak na lumabas. Kaya napatigil muna ako dito at hinintay ko na lang na lumapit yung isda. Timing naman na may pagkamaamo kaya eto. Salamat at napaganda yung patama natin.
Salamat Lord. Another original na ilak. Uda na inabulirawon.
Pwede may napana tayong ilak kasi di natin ako ng video. Salamat. Pasensya na kayo. Bigla kasi itong sumulpot sa harapan natin kaya tiniro ka na. Baka kasi matakasan tayo. Thank you Lord, nakakatatlong ilak na tayo.
Bali, dito na ako pumisto mga idol sa may gilid ng ginugulungan. So hinintay ko lang na lumit yung alon, saka ako sumisid para di tayo mahirapan. Mahirap din kasi pag nasa ilalim na tayo, saka naman lalaki yung alon. Delikado, baka tangayin tayo at maiuntog yung ulo natin dito sa batuan. At dito pa baba natin, may napansin akong isang ilak, kaya ito yung napana natin. Yun, salamat. Apat na ilak na tayo.
Salamat Lord. Another ilak.
Dito may napansin akong malaking Big Eye Emperor mga idol na andito sa gilid ng biak na bato na ito. Kaso habang palapit tayo, palayo naman ang palayo yung Big Eye Emperor, kaya nag-change target ako. Buti na lang at dito sa right side natin may mga ilak, kaya ito na lang yung pinana ko. Salamat at nakadagdag naman tayo ng ilak.
Salamat. Another ilak. Ay, malaki sana Big Eye Emperor kaso mailap.
Dito habang nasa taas ako lumalangoy, may napansin akong grupo ng mga pang-ihaw. Grupo ng Yellowtail Unicorn Fish o bayarongon. Ito yung klase ng unicorn fish mga idol na hindi lumalaki pero napakasarap nito, napakataba din na pang-ihaw. Paborito kasi ito ng mga bata kaya eto, pipitas tayo.
Dito tumatiming lang tayo gawa ng napakagalaw talaga ng tubig sa ilalim. Malakas pa rin yung alon, kaya medyo nahirapan din tayo dito sa pamamana. Dito hinintay ko lang ma-close yung gap mga idol at pagka-close, yun pinana ko na. Kala ko pa hindi tinamaan, yun pala, humiwalay yung isda dun sa shop natin, tinamaan yung ulo. Buti na lang at yun namatay kaya dinampot na lang natin.
Salamat. Headshot natin.
Sa dive natin ito mga idol, may nadaanan akong grupo ng mga ilak kaya agad akong bumaba. Dito napakaswerte natin dahil napakaamo ng mga ilak. Yun, salamat at napakaamo.
Salamat. Another ilak. Napakaamo. Marami sanang grupong ilak kaso maliliit. Hindi natin papanain muna. Napana tayo mga idol ng ilak kaso hindi natin na videoan. Pasensya na kayo. Thank you Lord.
Dito another grupo ng mga ilak mga idol ang aking na-encounter. Dami nito mga idol kaso di pa gaano malalaki. Nasa around 400 grams. Good size na rin mga idol. Ayos na rin to na pandagdag sa pangbenta natin o pang-ulam. Kaya dito nakapana tayo ng isa.
Thank you Lord. Ilak. Madaming ilak mga idol. Kaso di pa gaano malalaki. Rest na to.
At dito sa dive natin ito, sinubukan kong puntahan ito, isa sa mga paboritong spot ko na madalas ko mapana ng Oriental Sweet Lips. So nagbaka sakali ako dito na baka may laman na ulit. So dahan-dahan lang tayo dito na bumababa para hindi agad tayo mapansin ng mga isda kung sakaling may laman itong spot natin. At dito pakababa natin, inapansin agad akong isang Oriental Sweet Lips na nakatambay, nasa taas. Kaya dahan-dahan akong lumapit. Dito habang palapit ako mga idol, napansin tayo ng isda kaya na-curious sa atin, lumapit talaga. Kaso nga lang, ito yung nangyari. Yun, nakawala. Sayang.
So ayun mga idol, balik pumagilo tayo. Salamat at sumampa yung ilak. Nakakadilensya din tayo. Dalawang piraso lang yung <laughs> naiba na isda. Isang ano, alumahan at saka yung yellowtail unicorn fish. Kaya mga idol, natabi lang tayo sa bahay para kiluin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayun mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito yung mga nahuli natin. Salamat at sumampa yung ilak. Nakadilensya din tayo sa ngayon. Ito hindi natin to na videohan, alumahan. Ano natin video, ano natin kiluhin itong mga pang ano natin, pang binta. Ano it be? <laughs> Pang ano it, pang ihaw. Ayan. Yan. Ito, 4 na kilo. 4 na kilo lang muna. Apat. Natin kung mga nakailang kilo tayo. Kiluin muna natin lahat. 4 na kilo. Yan. 2 kilo and 750 grams. Bali may 6 na kilo and 750 grams po tayo. Bali pang ano natin, pang ulam. Up. Pang ulam. Dito. Sabaw natin. Tapos ihaw naman yung isa. Bebenta din natin to. 1 kilo at kalahati. Bali may 5 kilo at kalahati yung pambenta natin. Ito pang ulam. Paborito. Pang-ihaw.
May tanglad na naman tayo. Tapos may ano pa tayo, gulay. Ang cute-cute. Ay, pagkasarap. Priprito kita tana. Kanan boss. Ada.
Kalon.
Kalon. Yum. Rasa daw. Ito naman, prito. Baon to ng mga bata bukas pa sana sa school. Prito ni Mrs. Ay, sulit na yung ano natin, pamamana. Salamat at nabiyayaan tayo.
A few moments later.
So ayun mga idol, luto na. Kakain na rin tayo. Samahan nyo kami sa aming hapunan. Ito yung tinola natin na ilak, tapos yung inihaw, paborito ng mga bata ito. Tapos may ano tayo, may gulay.
Yadi tap.
Okay. Sige, tapos na rin tayo mag ano, salamat kay Lord sa mga blessing na natatanggap natin. Yan talaga, <laughs> pinag-aagawan na yung inihaw natin. Be, tatay lat mo be. Itatay, bangin ka makakuha ng tunok ko. Mo bebe.
Eh.
Ah, tatay la, para di ka, bangin ka matunok.
Diri akit.
Oh, hindi ka natutunok. Oh, very good eh.
Hindi.
Magaling. Oh, ade.
Di pa.
Oh, may tunok din, bebe. Ano, tatay la, tatay. Para sure na walang tinik. Para sure. Ito, dito, kabila. Yun ho, napakataba, nagmamantika mga idol. Yung sinasabi ko na kahit na hindi ito lumalaki pero napakataba, napakasarap na pang-ihaw to. Yan. Okay. Kutsara. Aw, di ka magkutsara. Magkakamay lang. Kakamay lang. Talaga.
Dina, dina.
Dina, dina. Talaga. <laughs> Muna talaga mauubos yung inihaw. Sayang di tayo nakadagdag. Ito yung sabaw natin, ah. Napakasarap. Iba talaga yung lasa pag sariwa pa yung isda.
Sabaw.
Manamis-namis. Alam sabaw, be. Ito.
Ay, pag hinay mo pa.
Ano, be? Ito yung sabaw.
Rasahi. Patadi ako niya.
Tapos,
Inom ka, Jubel?
Lagyan natin ang ano natin.
Kaya niyo?
Fish. Yung fish da.
Ano? Pasok pa ano?
Rasahi.
Rasahi. <laughs> Rarasahi. Masarap daw.
Opo, gabi.
Eto mga idol, oh. Ilak. Naka-timing tayo. Akala ko payat. Kasi kanina nung ilagay natin, parang <laughs> umano, bumaliskad kung tawagin sa amin. Hindi, akala ko payat talaga. Hindi pala. Ayan.
Oo, utan.
Kaya ang kautan? Ya, ila utan.
Atam a utan.
Hirap na makakakuha. Wala naman nagbibidyo.
Siyempre.
Nakaan ni Berlin utan.
Siyempre gulay. Kailangan natin ng gulay.
Kadibibihi ako. Babalik taron tan. Ano yung kabinaliskad ng mga yan?
Mga tanim lang natin to sa ano, bakuran.
Jadi bibi, jadi. May kay
Mga cute lang kasi hindi tayo gumagamit ng ano, ng mga abono.
Hindi na, hindi na.
Kabugnay.
Natural lang. Talaga naman si Bunso, oh. Talaga si Bunso. Talaga, laging pauki-uki. Ito yung ano natin, ah.
Sarap.
Sarap daw.
Utan ba?
Kahit yung balat niya, oh.
Jadi.
Pakataba. Kala ko talaga payat. Napakataba pala. So, tikim din tayo ng ano, inihaw. Inihaw.
Hinay, hinay.
Kung may tunog anak, ha? Nanay, nanay.
Nanay la, nanay la lugod. Ito na.
Siya nga pala mga idol, kanina nakalimot tayo kung magkano yung bininta natin kanina.
Damo pa.
Bali,
Ito na damo na kulong na itong pinggan.
napamahal yung pagkuha sa atin.
Yan.
Salamat at pumunta dito si Kagawad. Binili yung ilak natin ng 230 per kilo.
Harap.
Bali, 5 kilo na lang yung ibininta ko mga idol. Kasi nagtira tayo sa ulam para bukas.
Bibi.
Nagtira tayo. Bali may 1,150 tayo sa 5 kilo. 230 yung kilo. Sabik na daw siya na makapag-ulam ng sariwang ilak. <laughs> 5 kilo yung kinuha niya. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung ating video. Maraming salamat po sa pagsama sa hapunan at sa inyong walang sawang pagsuporta mga idol.
Ta. Ewa iras bim.
<laughs> Ingat na lang po tayo lagi mga idol and God bless po. Ayan. Bye-bye kanda idol.
Bye-bye.
Bye-bye.